So what's up guys? Ayan, na natapos na yung ating ano, ah, H P A setup ng ating Beretta M ninety-two na pistol airsoft. So ito yung aking Beretta, nakakabit siya sa Ronnie kit. So ito yung ating H P A set. So nakaset yan ng
Patungkol sa kanyang uh, uh,
may laman yan ngayon na ah, kulang-kulang three K P S I yung tangke natin.
tungkol sa confidential funds at iba complaints na napapaloob sa articles of impeachment.
Tapos nakaset tayo ng one hundred sixty P S I sa output papunta rito sa ating, ah, pistol.
Siguro po, nais din po natin malaman ang katotohanan at wag lang ang sa naratibo na siya yung frontrunner para sa twenty twenty-eight uh, presidential election.
So testing natin kung malakas ang impact. So ang lakas, ang lutong,
Trabaho ba ng presidente ang sirain ng ebidensya ng
ang bilis.
sa nahuli na drugs at mag-photo op sa pagsira ng nahuli na drugs?
So ayun, ayos.